Ganyan sila dito. Kakain ng baboy. Hi, mga mi! So, kain! Sarap ng ating ulam ngayon. So, perfect lang na. So, meron ako ditong gulay. Ang dami ng salata. At saka ito, meron tayong kubos kasi wala tayong kanin. Hindi tayo magkakanin for today's video. So, meron tayo dito ang kubos. Ang laki-laki. Ito na. So, ayan, may chika na naman tayo kasi nga umalis na si Lola. Papuntang vacation. Paano kumain ng kubos? Ayan, oh. Salpak mo na yan, oh. Lagyan mo ng gulay. Ganyan. Yan ang tamang pagkain ito. Oh. Ito nga ito, open mo. Gulay. Alam niyo ba na ang graduation dito sa Saudi? Magagraduation muna sila bago mag-final exam. Ganyan sila dito. Kasi ngayon ang graduation ng kakain ng baboy. Ngayon ang graduation ng alaga ng mga kasamahan ko. Kaya magpa-final exam pa sila. Ito tayong salad. Salad with kubos. Mas gusto ko pang kainin yung gulay na paisa-isa kaysa sa yung gawang salad. Kaya lang. Kahapon kasi ito, hindi naubos, sayang naman. May sweet corn. Sabi ko kasi yung kubos eh. Akala ko wala na nito. Kasi wala si Lola, hindi naman kami bumibili. Kita ko sa ref, meron pa pala, yung iba nasira na, sayang. Hindi talaga nagtatagal ang burger dito. Ubos agad.
Sarap nito. Sarap na, sarap. Yung mga pagkain ko kahapon pa to. Inubos ko na lang. Sayang din naman. Alam niyo ba, wala si Lola. Yung mga amo nito, parang wala lang. Papakainin mo lang, tapos wala na. Pag nandito talaga si Lola, grabe yung energy. Siya nang nagbibigay ng energy sa amin. Kaya nang wala siya, pinapaypay kami. <laughs> Ganitong oras. Maganda na kami, oh. Ang dami niyang hinihingi. Ang daming manok. Ayoko na. I'm done. Bye.